Papalit na ko yung jersey Pan-MBA wow. Boss, nagbabalik niya kay MBA na ba doon, Chicago? Hindi, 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 hindi Ito, hindi ba? Ah, wow. oh. luma na yato kay anak pa ito ni Kari noong 19 years ago <laughs> <laughs> Ito, boss <ba? laughs> Ito, <ba>? <laughs> ito <laughs> Ito, <laughs> ito You're the phone <laughs> But, hindi lang yan Pero, let's try sa iba Tingnan mo. Tingnan mo. Bago Bagong-bago pa Inamis ko kayo. Ilan, ilan, ilan. tayo sa isa. Itong Ito. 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 one. Wow. Ito, boss. Uy, barong... Original to. Parang... 90 uh, years ko to. Maganda yan ah. Oh. Si Jordan Cole. Hey, Teka! Bakit yung butas to? Ay, may butas. Kaya-kaya ako. Ayos pa to! Hindi pa yan. Sige, bukas ko na lang bibilhin. Nadakdak dak pa to. Asterize. <laughs> <laughs> Sige, bukas na. Sige. Sige. Okay.